Okay, kamusta mga ka-electrician? So ito na naman ang inyong qualified person, nagbabalik si Electrician Gala. Okay, kasama ko na naman yung grupo namin. Magkakadkad kami ngayon ng cable. So itong ibababa namin, bali nakaano pa to, naka-rail pa. So mabigat yan. Siguro mga ano to, nasa five hundred to six hundred kilo kasama na yung rail. So kaya konting ingat lang talaga sa pagbababa nito. So ganoon, diskarte pa rin. Kita nyo naman kung paano namin binabayan. So para to sa mga baguhan, nakita nyo yung diskarte namin, pwede nyo i-apply yan sa magiging trabaho nyo. Malay nyo, ito rin yung magiging scope ng trabaho nyo sa inyong papasukan. Okay? So meron pa yan. Okay, magkakadkad kami ngayon ng ano, ah, cable. Siyempre, para makadkad namin to, gagawa namin ng paraan to na maiangat. So ganoon naman yung pagkakadkad o paglalatag ng mga cable na malalaki. Lalo na yung malala yung ano, malalayong distansya. So gagamitan natin to ng pamamaraan kung, kung saan mapapadali natin yung ating magiging trabaho. So ang gagawin lang naman natin dito, siyempre, ilalatag natin yung mga cable. Iwasan natin silang masugatan at yung uh, magkapilipit-pilipit sila para maging maayos yung ating trabaho. So ginawa namin, mayroon kaming dala na cross arm. Yan, pinag-cross namin yan. Tapos tsaka namin dyan ibibitin yung uh, cable na nandiyan pa sa uh, rail. So mga katulad nga sinabi ko kanina, mabigat yan. So yung diskarte namin dito para mapagaan namin yung trabaho, uh, iaangat muna namin yung ano, uh, cable na nasa rail. So pag naiangat na namin yan, pwede na namin batakin yung cable. Yan, gamit yung ano, uh, ratchet para maiangat namin siya. So kung kayo mga bago pa lang, ganito yung kalimitang ginagawa ng mga ano, nagkakadkad ng mga cable. So dito naman sa atin sa Pilipinas, hindi naman ano, yung uh, mga equipment hindi ganun ka ka high-tech katulad sa iba, diba? Lalo na kung ano napasukan mo eh, maliit lang na company katulad namin. So talagang ang gagawa ng diskarte nito, tayo-tayo lang, kami-kami lang. Kasi wala kaming kasamang mga engineer. Bali kami-kami lang talaga nagtutulungan dito para gumawa ng paraan na mapadali ang aming trabaho. So kung bago ka pa lang, yung diskarte na to, kahit saan naman, uh, makakatulong to kahit papaano.
So inaangat na namin utay-utay itong ano, ah, cable na nasa rail. So kailangan masecure natin siyang hindi babagsak. Ganun lang naman yun. Mahirap kasi pagka ma-accident tayo. Ayan, okay, uh, commercial muna tayo. Yan nga pala si J L, yung taga, kasama kong taga Mindoro. So shout, shout out sa iyo, J L. No? Ang galing sumayaw, oh. <laughs> Sana mapanood mo to. <laughs> Okay, oh, tapos na. Okay, ganyan kagandahan sa trabaho, may mga ganyan tayong mga kasama. So ito, araw-araw na namin trabaho to. Kaya medyo alam na namin ang galawan ng bawat isa. At yung mga diskarte, syempre. Okay, halos tapos na tayo. So yun lang. Pag naibitin na natin yung ating cable na nakalagay sa rail, pag naibitin nyo na yan, uh, magagawa na natin hilahin yung cable nang hindi siya, ano, uh, hindi siya pumipilipit. Okay? Tsaka magiging magaan talaga yung trabaho na gagawin natin sa pagkakadkad ng mga malalaking cable. So napakaganda nito. So kalimitan naman yan ang ginagawa talaga. So share ko lang sa inyo para sa susunod, pagka kayo naman napadesisyon ng ganito, magagawa na ninyo. Okay?